Kung gusto mo na ikaw ay hanap-hanapin niya araw-gabi, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Napakasimple lamang po ito at napakadali lamang pong gawin at paniguradong ito ay napaka-epektibo. Nang sa ganon, hanap-hanapin ka ng mahal mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, at araw-gabi ka niyang iisipin. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat, isulat mo sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 7 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target, nang sa ganon mapadali po ang talab nito. Pwede ito gawin sa magkaibigan, sa magkarelasyon, asawa, boyfriend o girlfriend. Basta dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At dapat mabuti ang at pagkatapos mo nang masulat ang kanyang pangalan sa papel, kumuha ka lamang ng isang hibla ng buhok mo at ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At pagkatapos ay balutin ang isang hibla ng buhok mo sa papel at saka hawakan saglit, ilapit sa baba mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido sa pamamagitan nitong ritual. Ako lamang ang hanap-hanapin mo sa lahat ng oras. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos, ilagay itong ritual sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At kinabukasan, kung hindi ito safe sa unan mo, kunin ito at dalhin kahit saan ka man magpunta. At ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At kung sakaling gusto mo nang ihinto ang ritual at naging okay na kayo, at palagi ka na niyang hinahanap-hanap, ay pwede mo nang itigil ang ritual, sunugin ang papel at itapon yung buhok mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.